Ha?
Eh, para pang-arthritis talaga to.
Secure? Oo.
Ay, may ahas talaga. Ano yan niya? Ano gamot to para?
Sa rayuma, arthritis, mga lamig-lamig, sakit sa katawan, pwede. Sa ubo, kabag, sa sugat, pwede yan.
Ah! Saan ba galing to? Baka may amat-amat to ah.
Oh,
May agimat to ah.
ayan, 2003 pa lang, hanap buhay ko na yan.
Ah, ganun ba?
Oo, kaya tagal-tagal na ako naghanap buhay yan.
Ang ganda oh.
Kaya hindi naman pinipeke natin yan.
Ang ganda talaga.
Kaya may mga nagtitinda lang is pinipeke nila, mga ano, kaya yun, hindi nagtagal.
Ah, ganun ba? Ano to?
Oo.
Ahas?
Oo. Kasi maraming naghanap buhay na ginagaya yung langis.
Ah. Ah.
Oo, eh, hindi naman nag-click yung mga ganyan, kaya hindi nagtatagal. Eh sa akin, pag mga suki ko, umuutang, o sige, pagbalik ko.
Totoong ahas to, plastic to. Matry to, matry.
Oo.
Gamitin ko to sa barko to.
Ay, oo, maganda yun. Marami ang bumibili sa akin dala sa ibang bansa eh.
Ayan. Matry ko to. Magic potion kay tatay. Order lang kayo mga kalupit.
Oh, itong ganito kalaki, oh.
<laughs> Ayan, matry lang to.
Dali mo pala sa abroad eh.